Pagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po sa inyo ng karunungan din po. Ang isi-share ko po sa inyo ay orasyon kabal panira sa talim po. Napaka-importante po ito kung gagamitin nyo po pang kumbate po ito. Naki-share po para pag ginamit nyo sa kumbate po, uh, ang talim ng mangkukulam po na kabal niya o halimbawa nasa gipitan po kayo sa labanan, hindi naman po sa pagkumbate po ito, kundi sa kahit physical po na magagamit po ito, nakibabagi po panira ng talim po. Kung halimbawa po uh, ang kabal niya po ay matalas o mga kwan, uh, at tinatablang kayo, kung halimbawa po ay naglabanan kayo sa kumbate po, ay uh, na nababalikan po kayo o, o ang kalaban nyo po ay sa namangkukulam po ay matalas po yung kanya, kailangan nyo pong sirain ang talim ng kalaban nyo po. At ito po ay magagamit sa pangkalatan po ito na orasyon kabal panira sa ng talim po. Ito po ay magagamit din po sa halimbawa po nakasapi na po yung espiritu ng mangkukulam po. Tirahan nyo po ito para masira po yung talim ng kabal niya. Uh, pwede rin po itong uh, uh, masira yung kabal niya at uh, mawawala po ng bisa po yung kabal niya. Ng napaka-importante po ito kung nagpapasapi na po kayo, uh, nagagamot na po kayo. Kailangan po sirain po natin ang kabal ng mangkukulam. Kasi kung halimbawa po, uh, ipapaliwanag ko lang po sa inyo, kung halimbawa po yung uh, mangkukulam po, pinasapi nyo po yung espiritu ng mangkukulam sa pasyente po at may matalas po yung kabal niya na hindi po masupil-supil, kailangan po ibuga po natin to sa tuktok ng pasyente po para uh, pag halimbawa po na ipitan natin po siya, iipitan na po, masasaktan po maigi po yung, masasaktan po labis po yung uh, espiritu ng mangkukulam na nakasapi sa pasyente po. Kung di po natin po gagamitin, uh, kahit ano pong gawin po natin na pang-ipit o halimbawa po kung oras na po nating uh, gilitan po yung mangkukulam, uh, kahit ano pong ibuga mo na orasyon sa iyong daliri po, kahit ano pong ihip mo sa daliri kung talaga